Hapon guys, tingnan mo dito guys. Oh, ang ganda talaga dito sa lugar na to guys. Merong nagwawalis, merong nagkuha ng mangga. Ayan ah. Ay, di ba? Tapos yun guys, oh, mga bata naglalaro rito hanggang dito yan guys. Mayroong natutulog. Ayan ah. Tingnan mo yung mga puno ng mangga. Ang lalaki naman yan guys. Oh. Oh. Sulit. Ang ganda dito talaga. Perfect magtambay talaga. The best talaga dito. Oh. Yan dyan, oh. May ilog yan dyan, oh. Oh, diba? The best talaga dito guys. Sobra. Oh. Ito kaya kaya tulog, oh. Ah. Merong naglalaro. Ah, diba? Napaka the best dito area na to. Sarap talaga magtambay dito. Ayan, may nanguha pa ng mangga. Para may maiuwi kami. Oh. Diba? The best na best talaga naman. Ah. Misis ko, ayan, nagwalis. May mga fifteen o twenty na puno ata to dito guys. twenty. fifteen, ganyan. Grabe. Dami niya na. Ma, kuha ka na ma. Kuha ka ba?
Ako, kahit isa lang yung
Di, tago mo na yan.
Sa vlog ko nalagay.
Yan.
Kayo, malayo kayo. Dito lang
Ay po.
Hindi, okay na to. Dito lang kami, malapit lang.
Ayun o, may kainin mo.
Ayan ako ng puno. Pakitin ko si Titing pag-uwi.
Sigurado mo na yun. Bukas pag wala Tita Bertie, ari.
Ay, tago ko na talaga yan.
Tago nyo na po. Lagay na agad sa ano.
Pati na si Teting sa dagat, kuha lahat yan.
Oo.
<laughs>
Sako, sa taas sako, tapos gagano, no?
Mm.
Ay.
Baba pang gano'n niya, oh. Sako.
May pangsalo siyang panungkit.
Ayan, the best yan, oh.
Malayo ba yun?
Dami guys, dami na po ang mangga. <laughs> Ang lalaki. Ay, pakita mo na natin.
May mas malaki pa dun.
Ayun guys, oh. Ah, lalaki guys. Ay, nako, ang lalaki naman ng mangga. Ayan oh. Dami niyan guys. So, alright. O, balik mo na dun eh.
Hmm, lahat yan hindi nalaglag. Ito lang yan nalaglag.
Okay.
Tatlo na yung nalaglag.
Sige, lagay mo na dun.
Tago mo na doon.
Oo, tago yan. Tago, tago yan. Para bukas yan. Ah. Diba? Meron na kami maiuwi guys. Kaya pasalubong na tayo sa ating mga kaibigan. Hi, Drex!
<laughs> Inubo na.
Saya dito guys. Sobra. Ah, diba? Oh, bye-bye na. Bye-bye. God bless you all. Bye.